Hello guys! Welcome back po sa ating channel, MaryLorenzo. So guys, no, balik lang po tayo no sa mga huling video natin about sa TikTok watermark. So marami pa rin po ang hindi nakakakuha doon po sa ating video. So for today's video guys ay para po sa inyo ito. So kung hindi pa po gumagana sa inyo yung mga website na shinare ko sa aking video para tanggalin ang watermark ni TikTok. So Uh, meron pa pong ibang paraan para tanggalin po yung watermark ni TikTok. So dahil uh, mabait po si TikTok sa ating mga sa mga user niya, so ginawan po niya ng paraan para pwede na po nating isave yung video na walang watermark. So, so before po yan, so please like and subscribe po sa ating channel. So thank you so much po sa lahat po ng nag-subscribe po sa ating channel, no? So nasa eight thousand subscriber na tayo. So thank you so much po sa lahat ng nag-subscribe at nag-like po sa ating mga, mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyo. So yun nga po. So hindi na po bago ito, no? So marami na pong gumagamit kasi uh, check nyo lang po yung inyong TikTok kung meron na po siyang arrow sa taas. So ibig sabihin po, pwede nyo pong i-save yung inyong video na walang watermark. So ah... Uh, yun lang po guys. So, uh, tara na po sa ating screen para ma-share ko sa inyo kung paano po i-save yung ang video na galing sa TikTok na walang watermark at para ma-post po natin sa ating Facebook Reel.
Bago po tayo mag-umpisa, shoutout po muna kay Ma'am Lea Lane Derama, hello ma'am, kumusta po kayo? At kay Jossel Janela, magandang araw po sa inyo Ma'am Jossel. Also shoutout kay Ma'am Mommy Reg at Baby Summer, hello po sa inyo ma'am, at kay Teacher Kale, thank you sa panonood ma'am, at kay L K Adventure Vlog, salamat po sa magagandang comment ninyo.
Okay, hello guys. Nandito na po tayo sa ating screen. So, una po, punta na po tayo sa ating TikTok.
عروض جولدن سنت لليوم الوطني.
Skip po natin yan. So, dito po sa ating uh, TikTok, no?
Huwag mong bantayan yung buhay ko. Wala akong papasahod sa'yo.
Uh, diba gagawa po kayo ng inyong video. So, use sounds po natin.
Huwag mong bantayan yung buhay ko.
So, ayan. Use sounds po tayo. Ayan. Use sounds lang po tayo. So, ayan. Kung gagawa po kayo ng inyong video, guys. Halimbawa ito.
Huwag mong bantayan yung buhay ko.
Hmm.
Wala akong papasahod sa'yo.
So, ayan.
Huwag mong bantayan yung buhay ko.
Dahil, dahil nakagawa na po kayo ng inyong video, guys.
Wala akong papasahod sa'yo.
Hinaan lang natin yung sounds. Ayan. Kung nakagawa na po kayo ng inyong video guys, kung makikita nyo dito sa taas, may arrow pababa dito sa taas. So, pindutin nyo po ito para ma-save po yung TikTok video nyo na walang watermark. So, pindutin po natin yan. Saving. So, nakalagay po, save to album na po siya. So, bago nyo po i-post, kailangan nyo munang pindutin yung arrow dyan sa taas para ma-save po siya na walang watermark. So, kung ipopost nyo na po, pindutin nyo na po yung next. So, kaso hindi ko na po siya ipopost kasi sample lang naman po ito. Punta po tayo sa ating gallery o photos. So, ayan. Dito tayo sa library. Ito po yung video kanina na sinave natin mula sa TikTok. Kung makikita po ninyo guys, wala na po siyang watermark. So, ganun lang po kasimple guys, paano i-save po yung video sa TikTok na walang watermark. So, sana po nakatulong po sa inyo sa mga hindi po gumagana sa mga nauna kong video. So, ito po yung fastest way po para makasave po kayo ng TikTok video na walang watermark. So, yun lang po. Thank you for watching po. Salamat po sa mga nanood at nagsuporta sa aking YouTube channel. Please like and subscribe. Bye. God bless.